Oh my Ano?
Seryoso? Maliit na bote? Meron akong karaniwang laki.
Wow! Tingnan mo ang malaking garapon ng honey jelly na ito! Astig! Ha?
Mike.
Buti na lang at ito'y patakaran!
Huwag mong gagalawin ang mga panghimagas ko! Akin yan!
Kakainin ko ito. Wow, ang sarap! Nagiging bubble gum din ito. Mike, ikaw naman.
Natutuwa akong magsimula. Buksan na natin ito, pigain natin. Napakaakit-akit at masarap. Gusto ko pa!
Inumin ito.
Ang bote!
Oh!
Alam mo, hindi pa ako nakatikim ng ganito kasarap na pagkain. Ayun! Naubos ko na ang bawat patak. Paalam sa bote! Ito ay...
Sa susunod, magkakaroon siya ng anim na pinagyayamang bata. Diyos ko!
Aray, Mike! Anong ginawa mo?
Oo, ay paalam.
Oh, dumikit ito sa buhok ko! Ay, ay, hindi ito gumagana!
May naisip na ako? Ayan na. Oh, bumalik na. Mike, huwag mo na itong gawin ulit. Nakakatawa talaga kayo.
Hindi ko alam kung ano ang sinasabi ko.
Magpapalobo ako ng bula! Ang laki! Ikaw naman, Brady!
Ayos! Buksan natin ang bote. Oh, hindi ito gumagana. Hindi ko ito mapiga palabas.
Masusuka na ako!
Pasensya na, mga kaibigan. Nako, ang baho mo. Medyo nakakahiya, pero may naisip akong ideya. Tatawagin kong helicopter ang sarili ko.
Oh, ikaw nga.
Paalam! Kailangan kong magayos.
Kakainin ko siya papunta sa lutuan. Totoo lang, hayaan niyo akong ilagay ito sa bote.
Wow! Tinulak nila sa gilid ang malaking chewing gum ko. Masarap, di ba? Ang tamis at kamangha-mangha. Mahal ko kayo.
Mahina na siya. Ano?
Ang liit naman ng pack ng Pringles.
Seryoso!
Ano? Paano ka naman? At napakaswerte ko! Teka! Nalampasan ni Brainy ang lahat. Magkakaroon pa rin ako ng malaking bag ng Pringles.
Nakakatigisa tayo.
Huwag ka nang mainggit! Zane, nagugutom ka na!
Oh, sige. Oo, ako ang may pinakamaliit na package na nakuha mo, pero may laman pa rin. Pero isa lang, hindi yon sapat. Wala nang iba.
Sige, subukan natin ang meron tayo. Napakaliit nito. Pero maganda ito. Mike, ikaw na.
Talaga? Subukan natin ito.
Makikita kita ulit sa susunod.
Wow! Ang sarap ng chocolate chips!
Ito ang unang beses na ako'y...
Subukan mo ito! Napakasarap! Oh, mukhang masarap sila. Gusto ko talaga ng isa. Ano?
Oo. Sige. Sige. Hindi ko kaya!
Hindi ko kaya! Mga babae, sa tingin ko may problema tayo.
Naipit ang kamay ko sa bag ng kulubot. Oh, hindi ko mailabas! Kadiri! Ano yan? Aba! Diyos ko!
Gawin na natin ito.
Kita tayo ulit. Kita tayo ulit. Paalam. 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 Paalam.
Hayaan mong tulungan kita.
Tulungan! Tigil! Ano tulong?
Teka, kaya ko ng konti?
Nakuha ko lang! May hawak akong piraso ng ulo ko. Aray! Ulo ko!
Oras na para gawin ang libro.
Hindi mo kailangang sundan ako.
Oh, wala naman. Oh!
Pinapatawa mo ako!
Hindi naman ganun karami.
Paano mo nagawa ito? Tara na! Ano? Huwag kang mag-alala!
Umaambon ng kasayahan.
Ka!
Tingnan natin.
Oh, nabot ko na. Kaya!
Teka, tayo na.
Alam ko.
Wow! Wow!
Tignan lang natin.
Itaw bang lata?
Tingnan mo ang lahat ng aking chips. Mayroon akong buong bundok nito.
Napakalaki! Tila ba?
Nakakatakot. Nabigla ako. Kasinlaki ito ng ulo ko. Napakasarap!
Magaling!
Tuloy na tayo. Sandali. May plano ako. Kailangan ko ng malaking baso. Ipapakita ko sa'yo ang gagawin ko.
Ano ba ang nangyari?
Perfecto! Babasagin natin ang malaking chip sa maliliit na piraso at itapon lahat sa malaking baso.
Salamat sa panonood.
Kailangan nating punuin ito ng mga piraso ng chichirya. Hoy!
Ano yon?
At ngayon, ang pinakakawili-wiling bahagi ay tunawin ang lahat. Oh, ito ay magiging masaya. Tabingi ka muna. Mayroon akong malaking baso ng tinunaw na tsokolate.
Kapayapaan! Kaya...
Ang astig talaga ng mga mukha nyo.
Panahon na para inumin ito. Tingnan mo ang aking astig na straw!
Halika dito. Ikaw, halika na.
Gusto ko ito! Mukhang masarap! Britney, maaari mo bang i-share?
Sige, paalam.
Hindi! Ayaw kong mag-share. Ang malaking basong ito ng tsokolate ay para lang sa akin. Hindi ko alam na sobrang sakim ni Britney. Pero may spatula at straw kami at pwede naming inumin lahat ng tsokolate gamit ang mga ito. Ang sarap naman! Gustong gusto ko ang tsokolate! Ano? Paano? Nasaan na? Hindi pwedeng inubos ko lahat. Ay naku! Ninakaw niyo ang tsokolate ko. Cookies?
Ito ay... Ha!
Nahuli tayo! Isang kuneho ito! Ang cute na maliit na Maltesers! Tiyak na napakasarap! Ano? Lolo!
Ah! Isa akong malaking kanto ng Maltese Wow!
Ito ay mga candy.
Lolo!
Bakit hindi mo makuha iyon?
Ay, Diyos ko.
Pero talagang...
Sa wakas, pabor na sa akin ang swerte! Magsisimula ang isa sa pamamagitan ng...
Kasama namin si Britney, may pinakamaliit ako.
Medyo...
Oh, alam ko na ang gagawin. May laman ito sa loob!
Paalam!
Isang gummy bear! Ang galing! At sobrang sarap! Ngayon, ibabalik ko na ang takip at susubukan ko na.
Isa akong profesional.
Ang chocolate cube mismo?
Oh! Tulong! Mike, ikaw na! Halika na!
Ano ang itlog? Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Oh, ano?
Hindi ko alam. Hindi ko alam. Aray. Pero, tara na.
Wow! May mga Skittles sa loob!
Pasensya na. Naku!
Ang pinakapaborito kong candy sa buong mundo.
Paalam.
Well, kakainin ko na ang Skittles ngayon at ang espesyal na straw tube na ito ang makakatulong sa akin dito. Ang bilis nito! Sarap! Oh! Ngayon, balikan na natin ang cube mismo. Ha! Tignan mo! Nabuksan ko ito at ngayon ang dami kong candy. Huwag mong hawakan, ha? Kakainin ko lahat hanggang sa huling bola. Ayos! Yan na yun! Mahilig ako sa Maltesers. Turn naman ni Jay. Huray! Simulan ko sa pagbabasag ng kubo.
Paalam.
May maliit na loro sa web.
Sa...
Oh!
Hindi! Hindi ko kayo kailangan!
Oh, ang bigat nito! Huwag mong kainin! Iniisip mo ba ang iniisip ko?
Bantayan ito sa pamamagitan ng
Marshmallows! Ginagatasan ko sila! Ang sarap-sarap! Gustong-gusto ko ito!
Ang lambot mo at ang cute mo. Paalam!
Ang sarap! Anong ginagawa mo? Ang sarap! Wow! At ang laki nito!
Gusto ko rin ito. Ayos.
Sige. Oh, kaya. Hey.
Bakit mo kinakain ang candy ko? Oo, napansin niya.
Kaibigan kita!
Sinabi ko sa'yo na huwag mong kainin yan. Sige, may isang buong kubo ng mga pagkaing masarap ako. Ang sarap.
Kumbaga, ako ay magiging...
Salamat. Wow, isang maliit na cake pop. Ang cute. At ikaw? Well, meron akong normal na cake pop. Maganda rin ito.
Wow. Sige.
Ano?
Jake, may malaki. Ang galing!
Hindi! Ako ang una talaga, hey! Mukhang masarap niya! At masarap ito. Pero yun lang. Sino na ang susunod? Ah, oh, hindi, hindi, hindi. Ako na, Jane. Tikim ako. Ang ganda sa loob. Gusto ko ring subukan. Oh, ako na ba? Oh!
Manatili kang kalmado, Emmett. Salamat. Walang anuman. Hindi. Wala akong pagpipilian. Oh, wala akong pagpipilian.
Subukan ko ang malaking cake pop ko. Ano? Ang bigat talaga?
Wala akong pagpipilian.
Hindi ko ito mabuhat.
Wala akong pagpipilian. Wala akong pagpipilian. Wala akong pagpipilian.
Hindi gumagana. Mag-isip ng tama. Kaya kong hiwain ito. Hindi madali ang pananahi, pero kaya ko ito.
Diyos ko, sawang-sawa na ako sa mga bibig na ito. Uha, uha.
Wow! Nagawa ko talaga! Ang ganda at napakahigpit!
Tingnan ko nga.
Maging...
Oh.
Oh, ang sarap!
Pwede ba nating tikman ito?
Ang cake pop ko? Sige na nga! Maraming salamat, Jade! Ikaw ang pinakamahusay! Sobrang sarap! Bon appetit, mga kaibigan!
Salamat! Siguradong swertehin ako! Huwag mo akong biguin, makina! Gusto ko ng masarap! Skittles! Oo, nasa akin ang swerte ngayon.
Yehey! Dapat maging maswerte rin ako. Gusto ko ng masarap na pagkain para pagselosan ni Mia. Sige, sige, makina. Ano? Pagkain ng pusa? Ito ay hindi ko inaasahan. Yuck! Ayan ang bagay sa'yo, Jennifer. Naku, makukuha ko rin ang masarap kong treats. Wow! Ang magic button. Ngayon, ikiklik ko muna ito. Ha? Anong nangyayari?
At narito ang aking mga bisita. Natutuwa akong tanggapin kayo sa hamon, kaya oras na para pindutin ang button.
Yehey! Ngayon tiyak na susuwertehin ako. Gusto kong i-click ang orange.
Mahusay na pagpili, Jennifer. Ano ang nasa scoreboard? Nutella ito. Oo, swerte mo dahil may isang buong timba ako ng Nutella at para sa'yo lahat ito, Jennifer.
Oh, ang bango naman. Nutella ito. Hindi ko malilito ang lasa na ito sa kahit ano. Ibuo mo pa, payaso. Huwag kang magtipid.
Gaya ng nais mo, lahat hanggang sa huling patak. Oh, oops.
Oh! May bumagsak sa ulo ko. Oo, ito ang balde na may Nutella at mukhang ito ay isang palatandaan na ubos na ang Nutella. Kung ang masarap na bagay na ito ay ibinuhos sa mapalad na si Jennifer, tiyak na magiging masuwerte ako.
Well, tama ka, Mia. Meron kang marshmallows. Meron akong malaking bag kaya hindi ka magugutom kahit paano.
Ulan ng marshmallows. Sasalo ako ng marshmallow gamit ang bibig ko. Nakuha ko! Wow! Tingin ko may magandang ideya ako. Jennifer, i-prepare mo ang pisngi mo.
Mia, ano ang ginagawa mo?
Sige na! Huwag kang sumigaw! Husgahan mo na lang! Ano ba ang marshmallows ng walang Nutella? Masarap!
At nakaisip ka ng mahusay na plano.
Wow! May buong kahon ng marshmallows si Mia. Baka ibahagi niya sa akin. Mia, hi! Matagal na hindi nagkita. Pwede bang makahingi ng isang marshmallow? Gusto mo ba ng marshmallows? Bakit hindi? Ayan na! Mia, anong ginagawa mo? Hindi kita bibigyan. Akin to. Ibig sabihin, ako ang kakain lahat nito. Oh, sakim! Kaya, magkakaroon ako ng sarili kong marshmallows. Pipindutin ko tong button. Ibigay mo sa akin, clown.
Ayokong makasakit ng damdamin pero hindi ito marshmallows.
Ano ito? Ang ulo ko! Mag-ingat! Huh? Mukhang hindi maliit at malambot na marshmallows ang mga ito. Toilet paper? Aba, ito'y magandang pagkakataon para i-prank si Mia. Malalaman niya kung paano maging sakim. Oh, ano ang nangyayari? Iyan ba ay toilet pa? Ano ang may mantsa sa akin? Kailangan mong bantayang mabuti ang iyong mga gamit. Sakim. Napakabuti. Ngayon ay nakabalot na ako dito. Gusto kong maligo agad-agad.
Walang shower, mahal, ikaw lang at ang mga button.
Ayos lang yan. Pindutin ko ng sabay ang dalawa.
Mahusay na solusyon. Pulot na may mocha. Oo, Mia. Ito'y magiging kamangha-mangha. Alisin ang takip, simulan na natin.
Oh, may natapon sa ulo ko. Ang tamis nito. Pulot ito? Gustong-gusto ko ang pulot!
Natutuwa akong gusto mo ito. At ngayon, mangyayari na ang pinakakapanapanabik na bagay.
Ang sarap.
Huwag kang gumalaw!
Oh, ngayon may bumabagsak sa akin. Isang puti. Niebe ba to? Hindi mukhang ganun. Isang bulaklak.
Tama. I-enjoy mo ito.
At ano sa tingin mo ang dapat kong i-enjoy?
Hindi ko alam, Mia, pero napakaganda mo. Ready ka na para sa pintuan. Mas kaunting salita, mas maraming action, Jennifer.
Sige, mukhang walang masama itong pink na button.
At nagdala ito sa'yo ng Crunchy Unicorn Rings. Binabati kita.
Wow! Nalalasahan ko na sila.
Bueno, hindi na kita pahihirapan. Ibuka mo ng mas malaki ang bibig mo, Jennifer.
Sarap!
Mag-enjoy ka, mahal. Maaring lumihis ang swerte anumang sandali.
Oh, alam ko, mayroong akong timba ng Nutella. Maaari kang mag-ipon ng mga singsing dito at magiging mas maginhawa para kainin ito sa ganitong paraan. Ang sarap! Maaari kang sumalok ng isang buong dakot ng sabay-sabay. Masarap! Sana ganito ang araw-araw.
Mabuti, Jennifer. Natutuwa akong masaya ka.
At para maging mas masaya, kailangan mong magdagdag ng isang bagay.
Anong ginagawa mo? Oh, kumuha ka ng gatas. Ano ang tuyong almusal kung walang gatas? Napakamahusay, Jennifer.
Ayan, mas mabuti na. Ilalagay ko ang balde sa ilalim ng stream. At habang kinokolekta ang gatas, pwede mo itong nguyain. Masarap! Ang sarap! Hoy, payaso, paano naman ako? Tingnan mo, pinindot ko na ang button, kaya't itapon mo na ang masarap na bagay.
Ayokong uminis ka, Mia, pero ang pagkain ng aso ay hindi masasabing masarap, pero tiyak na magiging masaya ito.
Oh, ang baho! Hindi ko ito inaasahan. Sobra na yan! Sobra na! Ayoko nang makipaglaro sa'yo, payaso!
Itigil ang pag-imprenta.
Hanggat nasa kahon ka, Mia, ang mga patakaran ko ang masusunod.
Kapag nakalabas ako dito, mas mabuting lumayo ka!
Oh, ang swerte naman ni Mia. Kasiyahan talagang panoorin, pero walang oras para manood, pinipindot ko ang mga button. At dahil maswerte ako ngayon, pipindutin ko ang dalawa sabay. Isang matapang na desisyon at tulad ng bawat matapang na desisyon, mayroon itong mga kahihinatnan. Ang paborito kong kombinasyon ay nasa screen. Magsimula tayo sa mga itlog.
Una, hintay mga bato ba yon?
Ay, naku!
Hindi. Ang mga ito ay hilaw na itlog? Aba, malas yon diretsong sa mukha.
Tara na, Jennifer! Sumigla ka na ba? Kung natatandaan mo, pinindot mo ang dalawang pindutan.
Iyon lang ba?
Ngayon ang mga balahibo.
Oh, mga balahibo! Isang buong bungkos! Oo, parang tinalikuran na ako ng swerte ko. Para na akong manok ngayon. Yan ang ginawa mo sa akin, clown.
Bagay na bagay sa'yo ang mga balahibo, Jennifer. Tignan mo ang sarili mo.
Bakit tayo tumatawa? Pindutin ang button, Mia. Sige na.
Alin ang pipindutin? Sige, ito.
Wow, ang swerte naman. Tabasco! Mia, kapit ng mahigpit at mas mabuti pang huwag mong buksan ang bunganga mo.
Sa totoo lang, salamat sa payo. Pwede mo namang hindi na lang ibuhos ang sarsa sa akin.
Iyan ang mga patakaran, Mia, kaya kailangan nating maging matiyaga.
Kailangan mo lang hintayin na matapos ito. Ayon, ayos na. Oh, pumasok pa rin sa bibig ko ang hapdi.
Kamangha-mangha!
Naku, nasusunog ang payaso!
Saklolo.
Walang dahilan para magbuhos ng Tabasco sauce sa mga tao.
Sige, Mia, tutulungan kita. Isusuot ko ang suit, ngayon parang totoong bombero na ako. Panahon na para patayin ang apoy na ito.
Oh, salamat. Basang-basa na ako ngayon, pero walang apoy. Ang galing.
Sa palagay ko'y matagumpay ang hamon.
Ang iyong ticket? Mahusay. At ano ito? Hindi pinapayagan ng mga hayop sa eroplano?
Oh, hindi! Hindi ko maiiwan ang aking kuneho. Isang ideya? Itatago ko ito sa ilalim ng aking sombrero at walang makakakita nito. Astig na ideya, di ba?
Ibigay mo sa akin ang aso mo. Maghihintay siya dito para sa iyo. Susunod.
Narito na. Hindi ko sinisira ang kahit ano.
Ayos lang. Titingnan ko kung may mga hayop ka. Hindi mo maitatago sa scanner. Tingnan natin. Isang kuneho? Hindi siya pinapayagan sa loob. Tingnan mo ang karatula.
Oh, huwag mo siyang kunin, pakiusap.
Huwag mag-alala, walang mangyayari sa kanya dito. Sige, pasok na!
Ay, sayang naman. Iiyak na ako ngayon.
Atungal!
Sa tingin ko may ideya ako. Kamusta? At sino ang nasa ilalim ng sombrero mo?
Isang sombrero?
Wala akong anuman. Kahit na kung meron kang kaunting mahika, magpapakita ang pasaporte at ticket. Wow!
Talaga?
Paano mo nagawa iyon? Mayroon pa bang iba? Mukhang walang tao. Sige, pasok ka na. Salamat! Anong galing?
Pakiusap, sumakay ka sa eroplano. Oh, ang misteryoso.
Oh, hi. May sorpresa ako para sa'yo.
Ano ang naroon?
Mukhang nakalimutan mo ang iyong kaibigan sa pasukan. Isang sandali! Tadom!
Wow! Paano ito nangyari? Maraming salamat.
Walang anuman. Ang iyong ticket. Maaari ka nang sumakay sa eroplano.
Salamat!
At saan ka pupunta?
Hello?
Mayroon akong regalo para sa iyong sanggol. Ano? Aso imbes na bata? Paano nangyari iyon?
Pasensya na.
Hindi ka lilipad kahit saan.
Ano man ang sabihin mo.
Oh, kung ano-ano ang naiisip nila, itatago ko ang kalansing para sa sarili ko.
Narito ang aking ticket.
Kaya tingnan natin. Ah, sandali lang. Walang mga hayop. Maaari kang dumaan.
Oh, salamat.
Hintayin! Mayroon kang guinea pig sa iyong backpack! Hindi pwede iyan! Hindi pinapayagan ang mga hayop sa eroplano! Maliwanag ba? Bumaba ka sa kubo!
Oh, nakakainis. Hindi ba pwede ang mga hayop? Pero may palaka ako. Paano kung itago ko ito sa loob ng libro? Magandang ideya. Mabuti na lang at nagdala ko ng kutsilyo. Gagawa ako ng lugar para sa kaibigan ko at sabay kaming lilipad.
Ah!
Ganyan.
Hoy, mag-ingat ka!
Oh, pasensya na. Hindi ko sinasadya. Kumusta, palaka? Gusto mo ba ang ideya ko? Mwah! Umupo ka lang dyan ng tahimik at huwag kang gumalaw.
Nakuha ko na.
Hoy!
Kamusta? Narito ang aking tike.
Ayos lang ako, pero tingnan natin.
Oh, tama.
Ayos lang, makakasakay ka sa eroplano. Magandang biyahe. Oh, walang nakakita.
Kamusta? Maligayang pagdating sa sakayan. Pagbati? Ayos, naging matagumpay ang ideya ko. Oh, maayos lang ang lahat.
Ang galing!
At maayos din ang aking palaka. Maaari ka nang lumabas, kaibigan ko. Magaling! Ano? Palaka sa eroplano? Alisin mo ito sa akin. Heto ang tiket ko. Oh, kumusta ka dyan?
Narito na. Oh, ano? May loro ka? Hindi mo siya pwedeng isama. Mananatili siya rito hanggang sa pagbalik mo.
Ay, grabe!
Oh, paano? Ay, hindi. Narinig mo ba yon? Bawal ang mga hayop. Paano ang ating chameleon? Isang ideya. Ah, bingo!
Ano? Ah, sige. Pakiusap.
Oh, salamat. Pwede na ba akong pumunta?
Siyempre, lahat ng pinakamabuti.
Itago natin ito sa ilalim ng kumot.
Nakuha ko na.
Okay. Hello? Nabali ang binti ng kapatid ko, kaya pwede mo ba kaming padaanin?
Ay, grabe!
Oh, pasensya na talaga. Pwede bang makuha ang mga tiket ninyo?
Oh, talagang nakalimutan ko. Sandali, hahanapin ko lang sila. Heto!
Ah! Ah!
Ano yon? Nakikiliti ako ng sobra. Hindi ko kaya. Natatakot ako sa kiliti!
Hoy, kalma lang. Nanonood siya.
Ano ang problema? Ah, ipakita mo. Mayroon kang chameleon? Hindi mo siya maaaring isama.
Oh, pasensya na!
Kaya sinasabi mo na hindi ito makalakad.
Nagkamali ka yata?
Nais mo bang mandaya? Mga mandaraya? Teka, mayroon kaming patakaran. Walang hayop. Oh, pare!
Ay, hindi. Gusto ko talagang magdala ng chinchilla.
Iwanan mo dito. Hindi ito lumilipad. Oh, isa pang paglabag. At ngayon, pwede ka nang pumasok. Magandang biyahe.
Aba, halika na!
Ayokong lumipad nang wala ang aking matalik na kaibigan. Nakaisip ako ng ideya.
Woohoo! Ang galing ng vest panisid! Tatakpan ko ang sombrero ng Panama at gagawa ako ng tali mula sa pamingwit. Magsusuot ako ng salamin para sa bulag at... Tama. At aayusin ko ang larawan sa aking pasaporte. Ayun na! Heto ang batang babaeng lumilipad at ang kanyang asong gabay.
Wow!
Ako ay isang master ng pagbabago. Ah, nasaan? Nasaan ang eroplano?
Hoy, sandali! Oh, siya ay bulag. Ah, mayroon ka bang ticket?
Siyempre! Kinuha na?
Tingnan natin. Mukhang tama ito? Sige. Narito ang iyong pasaporte at ticket. Salamat. Pasok na.
Ay, hindi! Sandali!
Ano? Ano yon? Hindi ba siya bulag?
Oh, tama na! Hindi mo pwedeng gawin yan! Hindi!
Iyan na. Umalis ka na sa paliparan ngayon.
Aba, hindi!
Narito ang iyong mga dokumento. Hayaan mo akong ihambing ka sa mga litrato. Wow, ang ganda! Ito ang babaeng pinapangarap ko. Wow. Diyos ko!
Oh, kumusta?
Ah, hello.
Pwede ba akong pumasok?
Ah, sige, sandali lang.
Salamat! Magandang paglipad. Oh, wow! Sa wakas, nasa eroplano na ako.
Talaga? Ano? Wow!
Nasa eroplano ako kaya makukuha natin ang mga alaga natin.
Oh, Diyos ko! Ano ito? Hamsters? Ay, malas naman.
Mabuti na lang at kasama kita.
Magandang biyahe!
Huli na ba ako? Heto ang tiket ko.
Hindi ka huli. Ayos ang mga dokumento. At ano yan? Oh, hindi mo ba alam ang mga patakaran? Hindi pinapayagan ng mga hayop.
Oh, nakakahiya. Alam ko. Ituwid mo ang ulo mo. Mas mataas. Hindi mas mababa.
Anong ginagawa mo?
Ang ganda mo talaga. Sikat akong photographer. Oh, pwede ba kitang kuhanan ng litrato?
Oh, syempre. Sandali lang. Aayusin ko lang ang aking kurbata.
Super. 3, 2, 1, tara na.
Oh, isang ilaw sa mata ko.
Oo, kailangan na nating magmadali. Itago natin ang kuting sa isang bag ng kamera. Huwag kang mag-alala. Hindi kita iiwan.
Nakuha ko na ganito.
Hoy!
At ito ay para sa iyo. Paalam. Oh, bilisan mo! Panahon na para lumipad. Nandito ka na ba, baby? Oh, napakasaya ko!
Yehey!
Binabati kita sa iyong unang paglipad.
Oh, bumalik na ang paningin ko. Ano? Nasaan ang kuting? Hindi pwede yan! Teka! Ah, bahala na.
Dadalahin ka namin ng magnet.